Ay, poste.
Ito dyan lang yan, pero unahan ko ng ginilingan.
Pag may bisita.
Yes po.
Kaya nga. Solibers Adrianos.
Hi guys, ang ulam namin today. Ayan.
Tatlo na lang natira.
Yung tatlo lang. Na dinuguan.
Di ba sabi mo noon magdidinuguan ka? Sabi mo nagpa-reserve ka na dun sa ano.
Wala na. Kasi ang tagal mo kasi.
Ako pa sinisi mo, ha? Nasa ka na? Hindi ka rito natulog.
Ay!
Ako pa kayo na napagbintangan.
Sumama pa kami ni R.
Kausap niya, kinakausap niya yung nasa radyo kagabi. Di ba na? Sumasagot siya. Sumasagot ka nga. Ah, ay maniwala. Si Bimbo sila Dudong.
Sabi niya, Parang tangang lalaki.
Akala talaga namin may kabidyo call ka pa, may kausap ka.
Pero sa tulog siya na.
Tulog siya. Tapos di ba sabi mo mga i-off na yung ano?
Hindi ko sinabing i-off yung speaker, i-off yung tanggalin yung saksakan.
I-ano nga muna, i-off na rin namin kasi kanina pa kayo naka...
Shout out Ariel Rivanya from Nakanoshima, Japan.
Dapat na Mary.
Hi, Dai! At hindi katok man eh.
Station na, ah?
Hindi katok man na. Pa-shout out.
Bakero.
Ohio, Gozaimasu.
Thank you. Weng Lape. Wala pa, Mabit. Tubyo ay release.
Kasi pag uli mo din natin live ba, magginapan na kadali pag istorya. Pag atubang na mo sa
Hindi niya nakabalo mag ano, Bisaya.
Dali ka magbisaya.
Tagalog siya eh.
Iring na din mo istorya na tilay ha.
Ay, pa pinamate, kaya taga kuskus sa kasi Ardia.
Hagat wala. Di na ako marunong magbisaya.
Hala!
O ala. Dito bagit sila.
Dahil na siya si Makiling.
Ang usapan natin, da, I'll give you one day. Hala.
Hala, one day lang daw, Ate Lai.
Yan yung nakakatakot.
Ano?
Ate Lai, unsa na siya Ate Lai?
Ultimatum.
Itadikimas.
Kay
Itadakimasu.
Go, Rhea.
Kampon ka, Inday.
Itadakimasu.
Kampon ka, Palas, Inday.
Kinakain ko ba kay lasang toothpaste?
Ibig sabihin nagtutoothbrush ka lagi.
Kasi yung plato
Sa akin din, guys.
Laro
Earn na lang ka.
Shopping.
Ate Gian de los Santos, hello po.
Tita Melanie, opo. Tita Lani.
Oo.
Pepin Pinto pa.
Basta!
Mental na toothpaste.
Sa ano, dire oh.
Sabay na?
Mama Oka! Lenny Duarte. Ano na din bulag?
Ano ito?
Ate Jasmine Cananeo, hello po.
Okay ka na ba? Nakakahinga ka na ba ulit ng maigi?
Kain po.
Kailan yung ganyan bulag na video? Parang recent yun.
Battle Pets outfitting ng Lanao del Norte by the Kitchen Ramirez.
Ano nag-upload palit?
Hindi napansin sa pansit.
Sing kaon sa sing.
Hindi nga makalunok.
Di ako sanay ang tahimik.
Katawa.
Yung tinahi nga niya, tinanggal na naman niya, tapos inulit na naman yung tahi.
Kailan ba, Tita Lani?
Kay nalibog, unsa man gid siya nga forma eh.
Umuna na kami ng luto dito.
Yung pansit dito oh.
Hmm?
Magmangay gid siyang GCash bro.
Wala mo sa GCash.
Di siya ka kuan.
Hindi siya
Di siya kadulag cutter.
Mayo.
Di siya ka open sa GCash.
Ninyo na ganyan.
Ay, August 3, di ako aabot, tita.
Love story. Ano nag-scatter lang.
Nag-usap kayo ni Papa Dudut eh.
Hi, Greta and Tita Edgar.
Ako daw yung
Bawal na ako sa mga mamantika, taba at saka rice. Halayan na.
Tria.
Sige na. Tanaw naman mo na ako. Busog na ako.
Oh, hindi makalunok naman.
Huwag na kumain.
Riyan!
Hindi din ako makalunok.
Hala!
Sabay-sabay tayo.
Pipili.
Meron kaming ano, dinuguan.
Yes po.
Kain na, Gren. Si Gren.
Hi, Green Labadia. Labadia.
Hi, Mama
Kain.
Mataas daw sugar niya.
Next week po, Marites po.
Hi, Isabela.
Ako ang i-entertain sa inyo dahil busy si Yaya.
Mira Luna Trangian.
Hello, Ma'am Lalay Basul, Amparo Funding, nagtatay ko si Yaya
Ang galing niya, di ba? Hindi makita yung ano.
Bato din paano magkaubos.
Sa 20 pang punta ni ano.
May talent talaga si Yaya na hidden talent na hindi natin alam.
Abangan niyo po sa vlog ko. Kung bakit giniba ko yung si Yaya.
Para sa Oven.
Pa, Mahilom-hilom lang si Yaya pero
Ma'am Nilda.
Naaman.
kulba og talent.
Ganyan-ganyan lang yan. Binabas mo, tapos hindi mo bibigyan ng Gcash.
Hi, girlie.
Wala na akong Gcash.
Kung may Gcash po kasi si Ansel, tahimik po siya.
Hindi po kami pinapansin. Pero ang sarap ng luto ni Yaya kahapon.
Alin?
Yung gulay.
Yung gulay.
Anong gulay?
Kanin.
Sitaw at saka kangkong yan, di ba sir?
Hindi. Yung talbos yun sa
Ay, talbos. Na may gata.
Ah, nai siguro
Hi, Lisa dito.
Isang pulo.
Ano gusto ko na ano, sardinas?
Tsaka sardinas, nagluto siya kahapon with egg.
Hindi, sardinas lang tea.
Na may kalamansi suka. Ay, sibuyas.
Hindi, kalamansi, suka, toyo, patis, bagoong, lahat gawin mo.
Adobo.
Hindi ka na naawa sa kidney mo. Hi sa mga taga-Samal mula kay Reza Flor Latayada Ponce.
Hello, good morning. Hi, Hello po.
Opo, si Ed Alidi. Saan tao?
Magkita-kits po tayo sa Hong Kong next week.
Kasama ko pong kumain ng tagapagmana ng hinaguan.
First.
Dong! Ay, Judilo! Sardinas na. Green.
Tagapagmana ng mga person.
Hi, Ma'am Andrew. See you sa Singapore this coming October.
Yeah, see you din sa ano, US.
Ano, magsardinas ba kayo?
Haga.
This is sa December.
Isa lang, baka mamaya hindi maubos.
Hi, Jeline. Tayo. Ma'am Olers Wario.
Jeline.
Yes po, ma'am.
Saan ka po sa Singapore?
Seth Alaide. Tuloy po. Hawak.
Tubang na kasi.
Hawak, nandito yung mga ano ko.
Bashers.
Sardinas, masarap tingnan.
Ang aking mga avid basher. Mga ano. Wa mo na human.
Nagkaiba ko sa sardinas.
Yung red sun.
Parang iba yung luto nila ngayon sa dinuguan.
Oo.
Yung nakaraan hindi maasim-asim talaga siya.
Pero masarap pa rin.
Ah, okay pa rin. Pero yung gusto ko lasa, hindi na.
Sila mother to eh. Mami
Ginamos lang at mantika.
Hindi ako maarte, alis na yung mahal ko kidney ko.
What is that?
It's sardine.
Okay, that is sardines.
Oh my God! One of my dream. Ang uminom ngayong gabi. <laughs>
Yes.
Here kami sa Universal Singapore. Nagpunta kayo doon, di ba?
Ay! Hello, shout out.
Universal.
Nako, pinalangga, Korea.
Hi, Joey! Hello from Iloilo.
Shout out sa iyo. See you next year.
Hello.
We will be in Korea next year by October.
Anyong sayo.
Ate, sa Bet
Anyong sa'yo?
Yun din akin.
Bombs!
<laughs> Mas malaki pa.
Hi, Bet Bombs!
So, Road Trippers really planning na maka-diretso kami ng Korea next year.
<laughs> Here kami sa Universal. One of my dream talaga yan. Universal Studio.
Hi, De La Cruz!
So, early pa lang.